Andy, kumusta ang panahon dyan? Maulan pa rin ba dyan? At ah, ano-anong mga lugar dyan yung ah, binaha dyan sa area ng Palawan?
Yes, uh, magandang uh, tanghali, Aga. No? Mula pa kaninang uh, madaling araw, particular yan dito sa Puerto Princesa, ay patuloy yung mga nararanasang mga pagulan maging ang ilang uh, mga munisipyo sa lalawigan ng Palawan. At uh, dahil dyan, ilang kalsada na yung inapawan ng uh, tubig uh, baha dito sa Palawan dahil nga sa patuloy na mga pagulan, bunsod ito ng habagat at bagyong Crising. Kabilang narito ang bayan ng San Vicente, Palawan na nakaranas ng pagbaha. Sa mga larawang ibinahagi ni Sheila Lanat at Christy Gutierrez, makikita ang pag o pahirapang pagtawid ng mga residente ng new site sa Barangay Caruray sa bayan ng San Vicente, Palawan. Dahil sa mga kalsada, ang mga ito ay pawang mga guro na tumatawid sa lugar patungo sa kanilang mga paaralan sa Caruray National High School. Inapawan din ng tubig baha ang bahagi ng Barangay Kalundanom sa bayan ng Aborlan, Palawan, bunsod ng mga pag-ulan mula pa kahapon. Dahil dito, maraming bayan sa lalawigan ang nagkansela ng mga klase sa mga pampublikong paaralan at pribadong eskwelahan. Samantala, nagpaalala naman ang mga lokal na pamahalaan sa kanilang mga residente na maging alerto at magbantay sa lagay ng panahon. Aga, mula pa kaninang umaga ay naka-blue alert status na ang Emergency Operation Center ng pamahalaang panlalawigan dahil sa epekto ng habagat at bagyong Crising. Yan muna ang ating update mula dito sa Puerto Princesa City, Palawan. Balik sa iyo, Aga. Aga.
Maraming salamat, Andy Pagayona.